Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon guys, ang update natin today's video, nakapanty lang po talaga ako, di ba? Nakapanty lang po talaga ako kasi sanay po talaga ako magpanty. Ah, ngayon, ang routine po namin today's video kasi um, kami lang po andito sa bahay at um, ano na po, um, sila Brenda ay uwi na po mamaya. Ang routine po namin today's video ay syempre maglilinis, magluto, mag-prepare lahat kasi nga mamayang gabi po ay uwi na po sila Brenda. So kami lang po dito sa Britney. Kanya-kanya kaming toka guys. So ang ginagawa po ni Britney ay anong gagawin?
Bicol Express.
Bicol Express.
I love Bradley Express and inspired.
Ha? Ala Britney expired daw.
I love inspired.
Inspired. So, so dito naman tayo. Yan po ay uh, preparation ni Britney. Ah, ah. So, ayan guys. Karne. Mm, di ba? So ngayon, nagtitiklop. Oh, so kami dalawa ni Amanda nagtitiklop kasi Amanda kasi nag, nag ano muna si Amanda, nag um, nag video muna sa akin at si J Ford naman ay naglalaba. Oo, naglalaba naman si J Ford.
Ito ka nagbibideo na ka.
Di ba? So, ayan na po guys ha.
Ka.
So, doon naman tayo guys. Doon tayo sa ano, sa maraming ginagawa yung ating mga tao ngayon. So kahit wala sila Brenda, busy busy kaming lahat. At may tatrabahuin dito. Oo, diyan naka, ano po, pero walang walang tao ngayon sa ating A-house. So dito muna tayo. Thank you so much kay Amanda. Alam niyo kasi guys, itong mga ano natin, yung area natin dito sa Hinaguan ay wala na masyadong mga bulaklak o mga halaman kasi nga marami pang mga plano. Di ba sinabi ko nung, nung, nung last na maraming plano dito si Brenda. So titignan muna natin yung update ng kanyang pool na fifteen feet. Mm-mm. So ayan guys. So i-check, i-check muna natin. Okay. So ngayon, kailangan pa natin i-check. Patanungin mo na sila kuya kung ano talaga <laughs> yung ano. Yung update. Kuya, anong update ka sa ano, dyan sa sa gagawin pool? Sila po yung mga gumagawa ng ano guys, ng ating um, gagawin pool dito sa ating ten feet, uh, fifteen feet and twelve feet. Ayan, tumatakbo po yung isa kasi nga gwapo daw si Amanda. Ah! <laughs> So ayun yung ulam nila, nag-point na nagtatrabaho, nagluluto sila at um, i-check ni Amanda yung kanyang um, ano.
Ha!
Kuya, ano update dyan kuya? Ano update dyan?
Malapit na.
Ah, mala ang update daw ay malapit na daw sabi ni Kuya.
Ay, ikaw.
So yung, uh, ito na yung ang pinili ni ano, Kuya.
Ano kaya sa katubo
Ay, Ito yung tubo. Ah, ipasok niyo yung tubo. So, ayan na po guys, pakita niyo muna sila. Oo. Hala! Oh, ay!
Oh!
Oo, so, dahil nagtatrabaho sila habang nagbabantay ng ilang ginagawa, nakatulog dito, so di ba? Um, yun ang maganda sila, nakatulungan talaga sila. So Amanda, ano ba sabi mo? Sige na ah!
Yung Oo.
Oo. Oo. So, so ito na nga guys, ang update dito ay last na lang yung isang bakal nila. Yung isang bakal na ilalagay dyan ay last na po at tapos na rin siya.
Hindi ko alam baka yung akala.
Ah, wala sila ano, ano mo, ano ko na <laughs> Ano? Nagtatago si Amanda, dinadako niya yung ano. May crush kasi siya. Nagtatago siya kay may crush siya dito, no? Tatago. Yan, oh, crush daw niya yan. <laughs> Ah! Hala, gwap! Ah, gwapo pala siya, ah. Ha? So dito naman tayo mga mamshi habang nag-aano po tayo, habang naghihintay po tayo sa buong uh, details ng ating um, trabaho dito sa um, pool. Uh, maglilinis muna kami dito sa area dito kung saan po ang ilog banda kasi nga sabi nga ni Brenda kailangan daw linisin to dito para mas maganda tingnan at mas maaliwalas. At syempre dito po ngayon si Britney. Oo. Ayan guys, oo. Kasi doon naman do, doon kasi may nagtatrabaho doon, so dito muna tayo guys. Diba? So di ba ang linis na ngayon at doon naman sa kabila ay sobrang ano din sila, ha? So dito naman tayo guys, oh. Mag-ano po tayo kasi kailangan talaga malinis, sabi ni Brenda. Mm-mm. Nagwawalis po kami kanina. Sobrang busy talaga kanina kani. Walang nagvi-video eh. Walang nagvi-video sa akin kasi kaya um, hindi nakikita yung ginagawa ko kasi uh, kanya-kanya kasi kaming video dito. Di ba malinis na siya sobra, di ba sobrang linis talaga at maliwalas na talaga dito guys. Mm. Balak kasi ni Brenda ay simintuhin to dito ulit para ipa ipi-plain niya po to dito. Balak po ni Brenda kasi mas maganda daw i-plain kaysa ganyan. Oo, para mas, mas maganda yung hinaguan niya, kailangan daw niya i-plain to dito ng semyento. O di, mas, mas maganda din naman yung decision niya. Di ba?
Natin ito lahat kasi sabi ni Brenda na dapat na malinis dito lahat. At uh, dito po ako maglilimag, bubunot. Lakas po. Tapos gano'n na yung pagtanggal. Tapos, kasi kailangan na ito bunutin eh.
So dito na naman tayo mga momshi and popshi sa pagbubunot ng ating uh, mga bulaklak kasi ang uh, gusto kasi ni Brenda na uh, malinis na po talaga dyan kasi nga may balak po siyang gagawin dyang cottage.
Ha? Wala man si Madam nagkuan.
Tatlong cottage po ang gagawin ni Brenda dyan sa aming binunutan ng mga bulaklak kasi uh, mas maganda daw kung mas maganda daw may cottage dyan kasi di ba yan sa gitna dyan ang may ginagawa is uh, yan yung pool na gagawin ni Brenda. So dyan na po tayo sa cottage po ang gagawin ni, ni Brenda dyan. At lahat po yan ay bubunutin po natin isa-isa at nagtutulungan na po kaming mga trabahante ni Madam dyan na lalaki.
Ayan, pinabunot ni Madam ang mga tanim na mga ano na, yung mga mahaba na.
So si Brenda, yan po si Madam, nagtumutulong ni si Brenda maghila ng mga bulaklak para madali ang pagtrabaho, para mas maganda at mas malinis kasi umpisa na po yan. Kaya good luck!
At sige si Oyong para sa three hundred pesos. Para sa three hundred pesos.
Ano daw siya?
Grabe, Oyong. Laban yung.
Laban tayo guys. Kaya mga laya?
Tanan man. Oh.
So habang nagbubu nagbubunot kami ng mga bulaklak, yan po ay li sobrang linisin talaga naming araw na y- ngayon kasi nga, di ba, para mampisa na po ni Brenda yung cottage niya po dyan.
Wala na dito na si Vilma.
Kaya
Basta ba ka, di ba?
ayan, tinanggal na po lahat guys at sobrang linis na po talaga. Itaktak ang kuan. O yan. Itaktak niyo tapos isayaw niyo. Sige go, isayaw niyo. Isayaw.
Alam niyo kasi habang nagbubunot kami ng mga hala, mga bulaklak dyan, ayan po si Brenda, nagsasabi po si Brenda niya, um, tiyakin na sobrang linis talaga yan kasi uh, gagawin po natin yan na cottage, tatlong cottage po dyan at nakisabay na po si Brenda sa kanyang pag, uh, paghihila ng mga damo at mga bulaklak na yan.
Oh, mana. Eh.
At saka yung mga tatlong lalaki ay um, sila pinaghahakot papunta doon sa uh, basurahan para matuyo yan, ilang araw ba yan matul- matuyo. At uh, aapuyan po natin yan para um, kasi sabi nga ng um, nagtatrabaho dyan na sa pool ay uh, malapit na po talaga, kunting tiis na lang po talaga at yan na lang po at uh, inuna lang po namin na bunutin yung mga bulaklak para uh, maumpisahan na rin yung trabaho dito. At ayan po si Amanda, siya po yung magtatra- mag, maguguna dyan at mag uh, tatabas ng mga damo. Si Amanda po yung naka-assign po dyan. O so sige Brenda, trabaho madam, trabaho. Ayan, so good luck sa iyo. Good luck sa ating uh, gagawing um, cottage na tatlo dito kasi nga pinag-uusapan na, na nga kanina na um, yan po ay gagawa ay gagawing cottage na tatlo kasi pagtapos ng um, uh, trabaho ng mga nandyan ng mga lalaki, ayan po, uh, pagkatapos niyan po ay uh, uumpisa na po natin yung um, uh, pagbubungkal dyan para sa gagawin natin dalawang pool, uh, uh, ang fifteen feet na pool at uh, thirteen feet kasi yung sabi nga ng lalaki, yung uh, isang ba- isang bakal na lang po ang natira para matapos na talaga. Siguro uh, dalawang araw na lang siguro o tapos na po talaga yan. So good luck na lang sa ating um, gagawing resort dito. Resort! So ito ay um, Hinaguan Nature Farm pero maging Hinaguan Nature Farm Resort. O, di ba? Kompleto na. Kaya saan pa kayo guys? Kaya good luck!
Oo.
Bye!
Ano ba dito? Para ang view dito ba? Ano ba dito? Sabi magabos mo, no?